Ikaw ang panaginip ko, lagi kang nasa isip. Sana ako ay mapansin sa tuwing ika'y tumingin. Parang ako ay tinuduyan sa lilim.
Ang Taiwanese actress na si Barbie Hsu ay napaulat na napalampas ang dalawang kritikal na pagkakataon upang siya ay mailigtas o maaaring hanggang dito na lamang talaga ang kanyang buhay. Kabilang ang isang pagkakataon nang tumanggi siyang magpa-ospital dahil nakabook na siya ng return flight ticket ayon sa nag-leak na medical records. Iniulat ng Sohu na dumating si Barbie sa Japan noong January 29 at pumanaw noong February 2 sa edad na 49. Kasama ang kanyang pamilya na kinumpirma na siya ay namatay mula sa influenza-related pneumonia sa sumunod na araw. Bago siya mamatay, nagpakita siya ng malubhang mga palatandaan ng babala sa kalusugan. Ang mga nag-leak na record ng emergency department mula sa isang lokal na ospital na opisyal pa ring nabe-verify ng mga medical na otoridad ng Japan ay nagpapakita na si Barbie ay nagkaroon ng malalang mga senyales ng babala sa kalusugan bago siya mamatay. Bumaba sa 89% ang level ng oxygen niya sa dugo at nakita ng mga doktor ang mga moist trails na nagpapahiwatig ng pinsala sa baga. Sa kabila nito, nakatanggap lamang siya ng antipyretic na gamot sa halip na ma-admit sa ospital. Iginiit ng aktres na bumalik sa kanyang hotel upang dito na lamang oobserbahan ang kanyang kalagayan. Dito na palampas ang unang kritikal na pagkakataon para sana magamot. Matapos irekomenda ng mga medical staff na ilipat siya sa Tokyo General Hospital noong February 1, tumanggi si Barbie at ang kanyang pamilya na binanggit ang kanilang pre-book return flight. Ito ay itinuturing na kanyang pangalawang pagkakataon sana para sa napapanahong interbensyong medikal. Sa pagbalik sa hotel, huminto ang paghinga ng aktres at isinugod sa pinakamalapit na community clinic.
Ang isang CT scan ay nagpakita na ang kanyang mga baga ay pumuti na nagpapahiwatig ng isang malubhang kondisyon. Isang ambulansya ang tinawag at sa wakas ay pinasok siya sa isang lokal na klinika. Matapos dalhin si Barbie ng ambulansya, ang kanyang kapatid na si Dee at ang kanyang ina ay nagpost ng isang video ng kanilang sarili na sumasayaw sa hotel na inakala at minaliit ng pamilya ang kalubhaan ng kalagayan ni Barbie. Ang ilan ay nag-iisip na ang kanyang pamilya ay naniniwala na siya ay nagdurusa lamang mula sa isang banayad na sipon at hindi namalayan na ang kanyang kondisyon ay humantong sa pulmonya. Ang klinika kung saan siya isinugod ay kulang sa espesyal na pangangailangang medikal at dito na nga tuluyang namatay si Barbie. Ang authenticity ng mga leak medical records ay hindi pa nakumpirma. Ang seremonya ng cremation ni Barbie ay naganap sa Japan. Ayon sa TVBS, ibinalik ng kanyang asawa, ang South Korean musician na si DJ Koo, ang kanyang abo sa Taiwan. Bago ang kanyang kamatayan, si Barbie ay dati nang nahaharap sa mga isyo sa kalusugan na maaaring ikamatay. Noong 2016, habang ipinanganak ang kanyang pangalawang anak, dumanas si Barbie ng kanyang pangalawang epileptic seizure na nakoma dahil sa kakulangan ng oxygen at nakaranas pa ng cardiac at respiratory arrest. Ang kanyang asawa noon, ang Chinese na negosyanteng si Wang Xiaofei, ay nagsasagawa ng CPR at nailigtas ang kanyang buhay. Nananatiling nakakoma ang aktres sa loob ng 10 araw bago nagkamalay. Kalaunan ay naalala ni Wang ang traumatikong kaganapan noong 2018 na naglalarawan kung paano naging kulay ube ang mukha ni Barbie. Nanginginig ang kanyang katawan ng hindi mapigilan at siya ay naging hindi tumutugon, na tila ganap na nawala ng malay. Sa takot na hindi siya makaligtas sa biyahe tungo sa ospital, nagawa niyang mananatiling kalmado, nagsasagawa ng mouth-to-mouth resuscitation at CPR na sa huli ay bumuhay sa kanya. Noong 2017, nawala ng malay at naospital si Hsu. Nakalaunan ay nabunyag na mayroon siyang talamak na mitral valve prolapse. Noong 2018, muli siyang bumagsak dahil sa isang matagal na sipon na nag-trigger ng isa pang epileptic episode. Ayon sa Oriental Sunday, ang pagiging perpekto at paghahangad ni Barbie ng kagandahan sa industriya ng entertainment ay nag-ambag sa kanyang mahinang kalusugan. Sa kabila ng struggling sa epilepsy at mga issue sa puso mula nung kanyang debut na 17, nagkaroon siya ng matinding mga gawi sa pagdidieta, kabilang ang matagal na pag-aayuno at anorexia. Sa taas na 163 cm, Tumimbang lamang siya ng 39 kg at napanatili ang 42 hanggang 44 kg habang gumagawa ng pelikula. Ang kanyang mga paraan ng pagbabawas ng timbang ay kinabibilangan ng paglaktaw sa pagkain pagkatapos ng tanghalian, pagbawas ng mga bahagi na inireseta ng isang nutritionista at mahigpit na ehersisyo. Nagdala umano ang aktres ng mga lunchbox na naglalaman lamang ng 2 subo na kanin at isang fingernail size na piraso ng fermented tofu habang nasa set. Sa isang pagkakataon, nahimatay siya sa paggawa ng pelikula pagkatapos na hindi kumain ng 3 araw. Sa isang commercial shoot, bumagsak siya at natuklasan ng staff na nakasuot siya ng corset na mahigpit na nakatali sa kanyang baywang at tiyan. Walang humpay ang pagkahumaling ni Barbie sa kagandahan. Noong 2004, inilathala niya ang Beauty Queen, isang mabentang libro na nagdedetalye ng mga diskarte sa pangangalaga sa balat na nanatili sa tuktok sa mga nangunguna sa bentahan sa loob ng maraming taon. Sa loob lamang ng 6 na linggo, ang aklat ay nakabenta na mahigit 200,000 kopya na nagtatakda ng record para sa mga publikasyong pampaganda sa Taiwan. Sa loob nito, inamin niya ang paggamit ng mga anticoagulants upang mapanatili ang makinis at maputing balat sa kabila ng panganib sa buhay na dulot nito. Sa Beauty Queen 2 na inilabas noong 2007, isinulong niya ang mga iniksyon sa pagpapaputi ng balat na kinasasangkutan ng mga intravenous whitening agent. Isang paraan ay pinagbawal sa France mula noong 2016 dahil sa mga panganib sa kalusugan. Ang pagkahumaling sa kagandahan ng aktres ay inilarawan bilang isang death march sa mga piling grupo ng pagpapaganda. Sa palabas na Amazing Life, naalala ng matalik niyang kaibigan na si Aya Liu ang isang camping trip sa New Zealand kung saan nagdala si Barbie ng 3 malalaking maleta na puno ng mga kagamitang pampaganda, oxygen, injection machine at UV sterilizer. Nakamit ni Barbie ang katanyagan mula sa kanyang mga papel sa mga serye sa TV tulad ng Meteor Garden, Mars at Summer's Desire. Ang kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang mga pag-aasawa, ay palaging sentro ng interes ng publiko at media. Siya ay ikinasal kay Wang, ngayon ay 43, mula 2011 hanggang sa kanilang diborsyo noong 2021 at mayroon silang 2 anak. 3 buwan lamang pagkatapos ng kanyang diborsyo, pinakasalan niya ang 55 anyos na si DJ Koo. Paalam, Barbie Hsu.